Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Yan, kanina habang naghahanap ako ng pwede kong ipalit sa halaman ko dun sa kapilya namin. Kasi nga sira na yung tatlo. So papalitan ko ng tatlo ulit. Yan. Ito nakita ko. Matagal ko na tong na ano mga mi, na-acquire. Siguro 3 months ago. Ngayon ko pa lang siya maha-harvestan. Ngayon ko pa lang siya pwedeng i-harvest. Mga mi, rare to ha. Yan o. Yan, rare to. Yan, ganyan siya talaga. Orangey. Yan, tapos, yung mga red-red na yan na dot-dot. Ano yan, nakabaon. Yan, mapipil mo siya. Rough siya. Yan, ganyan siya. So, ito, mami to. Ang maha-harvest lang dito, ito, isa, dalawa, tatlo. Yan. Mga mi, kahit maliliit to, may mga bulb to. Yan. Dun sa, ano, makakabet, 70 ang isa. Ito lang po yung for sale. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Kahit po ganyan yan kaliliit, mga mi, may mga bulb yan. Yan. So, ano natin to. Meron ng tatlong pwedeng i-for sale, i-release. Ang tagal, siguro bago ko napalitaw tong mga to, 3 months. Ito po, pinakamami niya. Kahit po ganyan yan mga may, ano yan ah, may, tawag dito, may bulb. Karerepat ko lang nito. Tubigan natin. Si ma'am, ano, naghahanap ng tawag dito, wallichii. Chararat ang wallichii ko eh. So, hindi pa siya pwede. Ito mother to eh. Yung mga ano, nalusaw yan oh. Hindi pa siya pwede. Yan. Yan. Ito, si Golden Ceratum, yan. 250 na lang kasi medyo damage siya. Pero as you can see mga mi, yung bagong dahon niya pink. Yan. Pink yung bagong dahon niya. 250 na lang to. Yan. Ngayon ko lang ito pagkukontinue. Ay, at etong mga to, meron akong bago. Ayun oh. Ayun.
Yan, 3 pots yan, 100 each. Kasi mas malago na yan, tsaka mas matangkad ng konti. Yan. Ito kasing isa, to. Yan. Pandak lang siya, tsaka hindi pa ganun kalago. Kaya 70 lang to. Mga mi, hindi to nakakatusok. Tas hindi siya nagtatangkad. Yan. Ganyan lang siya. Very, yan, kumakapal lang to, oh. Tong mga to, kumakapal lang. Yan. Ito, 50 pesos na lang, si cactus. Yan. Ito, many. In one pot, marami na siya in one pot. Yan, 150 lang to. Si hybrid aloe vera. Yan. Hindi muna ako mag-aano mga mi ha, kasi itatanim ko to. Ire-repat ko to, tong, yan. Ire-repat ko. Bali, pagka narepat ko na yan, each puno, maliit lang yung puno niya na, 70 lang, 70 lang. Very rare po yan mga mi ha. Hindi tayo nag kukuan. Rare siya. Yan. Tour ko na lang muna kayo. Tour, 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 tour. Ito may mga bago nga pala ako. Ito. Si Pink Emerald. Ay, naku, teka lang. Naka-zoom. Naka-zoom. Yan. Yan. Ito, si Pink Emerald. Yan. 150 na lang to, si Pink Emerald. May paangat na baby to. Ito. Kahit ganyan lang siya, may paangat na baby siya. Siguro to, nagbulaklak, kaya lumiit yung dahon na dalawa. 150 na lang to. Yan. Hindi ko pa nalalagay sa tamang lagayan. Tapos ito si Red Bangkok. Yan. Mga well-rooted to mga mi. 150 na lang din. Yung isa ko kasing Red Bangkok, malaki yun. Kaya 250. Asan na yung isa akong Red Bangkok? Ayun to. Ayun o. Nasa looban. <laughs> Looban. Wala na kasi yung paglagyan eh. Ayun, meron pang isa na mapagsisingitan. Ay, dyan na lang si ano, pink. O, diba? Ang kulit. Yan. To, si Red Bangkok. Yan. Para makita nyo, yan oh. Nagbabawl ang dahon nito ha. 150 lang to. Nagbabawl. Yan. O, diba? Nalulusaw siya. Yan. I-compress natin tong ano, ating plants. Kasi medyo hindi natin alam kung saan natin ilalagay yung iba. Yan.
Yan. Yun, meron na siyang mapaglalagyan. Yan, o, diba? 150 lang to ha, si Red Bangkok. Yan, rare pa to mga mi ha, si Red Bangkok, 150. Yan. Tapos ito, si Corcubadensis. Yan, mas malaki to kaysa dito. Yan o, Corcuba. Yan. Ito, Corcubadensis. Yan. Rare pa to na pillow ha mga mi. 250 lang to. Rare na pillow. Yan. Diba? Saan ko na ilalagay yung iba kong halamens? Yan. Yan. Medyo ano eh, sobrang yan. Yan. Si Corcuba. Ito 250 to. Juvenile pa siya, pero rare kasi si Corcuba mga mi. Pero marami na siyang dahon. Oh. 2, 4, 6, 2, 4. Yan, 2, 4, 6, 8. Siyam na dahon na. Yan, siyam na dahon na yan. Si 250. Ito naman si 150. 2, 4, 6 na dahon pa lang si 150. Ang ganda talaga ng ano, cream splash. Prete. Yan. Ayun mga mi oh. Si Aladdin ko 250 lang. Katatapos ko lang mag-mine dun sa ano, regular customer, regular ko na namamainan. Aladdin niya 250 rin. <gasps> Oh. Hindi talaga mahal pa si Aladdin mga mi. Oh. Magkano puhunan dito? Rare pa kasi si Aladdin eh mga mi. Oh. Medyo tsaka lang ang ano ha mga mi ha, ang mga dahon kasi nag-spray. Yan. Kaya medyo tiyaga-tiyaga kayo. Kasi may mga white-white. Ay, ang ganda talaga ni Red ano, Heng Heng. Grabe na itechiwas. Ganda niya, prete. Yan. Yan mga mi. Ito. 350 lang to. Si Dwarf Billy. Si Dwarf Billy. Yan. Pretty mga dahon niya ha. Pretty. Yan. Ito pinagtapan lang to. Pwede itong matanggal. Ayan. Coming ano na siya. 6 leaves. O, di ba? Hindi halatang hindi ko paborito si Red Heng Heng. Oh. Pretty. Yan. Lagay natin dito yung isang ano. Ito si, hindi maganda na nandito to. Si Pink.
Pink Emerald. Yan. Mga may rare pa si Pink Emerald ha, pero 150 lang to. Yan, dito muna natin siya. Yan, si Pink Emerald. Diba? Sira siya. Diba nasira? Aso yan, may gawa. Pag naglalaro sila. Yan. Parang bagay dito, cut na. Yan. Mga may pagka may naispatan kayo ng bet nyo. Yan. Comment lang kayo. Yan. Ganda oh. Parang gusto ko na siya ikat oh. Dito. Kaya lang nanghihinayang ako dito oh. Isang puno pa kasi to. Tas ito isang puno pa oh. Dalawang puno. Kaya ito dito tayo magkakat. Yan. Para maiwan tong dalawang puno na to. Yan. Meron pang mga pasunod ito oh. Ang bilis naman yan lumaki. Mabilis. So, yan. Mabilis siyang lumalaki. Ay, ano yun? Ito, si tricolor ring of fire ko. 400 lang to. Coming 4 leaves. Coming 5 leaves sana, kaya lang ito nasunog ng araw. Araw to nasunog. Tsaka isa pa, ito yung nagpipink eh. Kaya maano siya sa araw, sensitive. Yan. Tricolor ROF 400. Yan. Ito si Natalie ba to? Ay, White Mayang ba to? Nakalimutan ko kasi pangalan niya. Sorry na agad. Gawin na nga lang nating mother yan. Maganda na ngayon mga mi kasi nag-uulan na. Maganda nang magpropa. <clears throat> Hindi na masyadong nag-iinit. So, makakapag ano na tayo. Pwede na tayong mag propa. Yan. Ito si Sunpower, dalawang puno na. 250 na lang. Ayan o, nagmumutate na siya oh. Sunpower. Ganyan siya kapag ka ano. Yan, dalawang puno. Puno na siya ha, hindi siya ano. As in puno, ayan oh, puno na. Yan. 250 na lang. Ayan, nagmumutate na siya. Yan.
Ito oh, 150 lang. Ang ganda oh. Meron pang kasama nito. Yan. Ito mother. Harvestin ko na to. Itong dalawang to. Hihiwalay ko na siya sa mami niya. Ayan oh. Tapos ito, harvestin ko na rin tong mga to. Malalaki na kasi to. Nag-uulan naman na eh. Pagka nagkaroon ako ng time. Ito, <clears throat> excuse. Ito nasunog lang siya ng araw. Yan. Pero maliit pa naman siya. Kumbaga matatabunan pa to. Tapos dalawang puno siya. Pwede niyo siyang ihiwalay kasi para masolo niya yung buka. Maganda yung buka niya. To. Ito pagka may bet, dalawang puno, 250. Dalawang puno siya. 2 in 1 pot. Ito yung ano, bagong dahon ng isang puno. Tapos ito yung bagong dahon ng isa puno. Yan, malaki na siya. 250 lang yan. Yan. Ito 150 lang, cobra fern. May 150 akong cobra fern, maliit. Yan. Siya mga mi, at ako ay irerepat ko pa to. Yan. Yan, irerepat ko pa. Yan, sa makakagusto, ito 70 lang to each. 70 each yan. Yan, tatlo lang yung available. Ito kasi mami to. Yan. Yan. Yan ah. Bye muna mga mi. Happy watching. Mine mine na po.